Eto mga kautis na, panoorin natin kung paano i-repaint ang isang Airbnb house after tirhan ng six months. Hello mga kautis na, it's another day, another vlog about Airbnb house dito sa Amerika. Kung sa previous vlog ko ay pinakita ko kung paano nilinis ang buong bahay, ngayon naman ay kung paano nila i-repaint ang buong wall ng bahay na ito.
Ka.
Makikita nga dito kung gaano kadumi yung wall. Kaya nag-decide na lang sila na i-D I Y repaint yung kanilang bahay.
Kaya
Dito nga ay makikita si Sir Paint Manager na nagsiset up na ng kanilang gagamitin sa pagpipaint.
dito
Dito silang mag-asawa lang talaga ang magtutulungan sa pagpipinta ng buong bahay. Inaayos na nga dito yung eighteen inches na roller. Mas malaki kasi para mas mabilis matapos. Dito habang nagbibideo kami ay nang biglang umeksena ang aking artista. Pagkatapos i-set up ang mga gagamitin sa pagpipintura ay isa-isa namang tinanggal yung outlet cover. Sinisimulan na nga yung pagdidip ng roller. Mahaba itong gagamiting roller para mas mabilis matapos.
kasi
Kasi kinabukasan niyan ay may guest na darating for five days.
dito
Ito nga ay nagsimula ng magpaint ng wall si Sir Paint Manager. Ito ay tumulong na nga ako tanggalin yung mga upuan dito sa may island table kasi nababangga ng stick.
ito
Ito nga si Sir Paint Manager ay talagang ganadong ganado at talagang napapa-twerk-twerk pa. Dapat chill, cool at i-enjoy lang daw kahit nagmamadali sa pagpipintura. Dito sa gilid ay gumamit siya ng mas maliit na roller kasi hindi magkasya yung eighteen inches. Yung paint na nakasabit sa wall ay D I Y lang din yan. Siya rin nung gumawa. Oil pump jack pala yung mga parang palakol kasi dito sa kanila ay maraming ganyan. Parang nagsisimbolize kung saang area sila nakatira.
parang dahil
Dahil nga love team sila, habang nagpipintura si Sir Paint Manager ng wall, ito naman ang aking artista ay sinimulan ng pinturahan ang mga corner para mas mabilis sila matapos.
feeling expert
Expert na nga yan sa pagpipintura ng mga corner kasi puro tsamba na lang. Napagod na nga itong aking artista kasi may kabigatan talaga yung eighteen inches na roller. Kaya hayan, kahit magpapahinga sana ay pinapaikot pa rin ang roller kasi nga binibilisan. Dito ay gumamit din sila ng corner brush para mas madaling ipahid at mas mabilis.
san tapos
Tapos nga pinturahan lahat ng wall ay isa-isa namang tinatanggal yung mga naghuhulugang pintura sa may tiles.
dito
Ito nga ay natapos nilang pinturahan ng isa't kalahating araw ang buong bahay dahil nagtulungan ang love team.
dahil
Siguro ganun talaga, mabilis matapos lalo na pag nagmamahalan. Otes na. Kaya pag may gagawin ka at kung gusto mong mabilis matapos ay yayain mo ang jowa mo.
o siya
Mga kaotis na, hanggang dito na lang ang aking Airbnb vlog.
Please like and subscribe. Menzie Menzie.